Sinubukan pang makahabol ng Baco Giants sa lamang ng Mansalay sa pamamagitan ng pag-double team kay Magbuo sa ilalim ng basket. Kaso, ito naman ang nagbigay ng daan sa mga shooters ng Black Knights upang samantalahin ito. Alam ni Marlon kung kailan siya aatake sa basket at hindi. Kapag naglalaro ka, huwag ka ring magiging dupang sa bola. Lima kayo sa court. Kaya kapag nahirapan ka, huwag kang magpumilit. Hindi sa lahat ng bagay ay makaka-score ka. Sa pagkakataong ganito ang mangyayari sa iyo, ipasa mo sa kasamahan mo ang bola. Wika nga ng ama ni Marlon sa kanya noon. Sinambot nga ni Mendez ang bola at agad namang humarang sa kanya si Larry. Nagkatinginan nga ang dalawa at dito na nga yumuko si Ricky. Isang duck-in move ang ginawa nito at si Dizon naman ay mabilis na binabaan ang kaniyang depensa, kaso pinatalbog ni Mendez ang bola sa pagitan ng mga hita nito. Hindi ito umabante, bagkus ay bumigla ito ng atras at talon palayo mula sa kaniyang defender. Isang step back jumper iyon at napangiti na lang si Larry dahil ang bilis daw ng ginawang iyon ni Ricky. Si Mendez naman ay napangiwi dahil nagmintis ang kanyang tirang iyon na ikinatuwa ni Dizon. Mukhang lumamig na ang kamay mo pre, sabi ni Larry na mabilis na tumakbo papunta sa basket para makipag-agawan sa rebound. Pero si Magbuo ang nakakuha noon na tinapik lang pabalik sa basket ang bola. Pumasok iyon at nagwala na naman ang mga nakaitim matapos iyon. Umiwas naman si Marlon sa mga nakapalibot sa kaniyang kalaban. Sa pagtakbo pabalik niya sa side ng Baco matapos ang pagpuntos niyang iyon. Hindi rin naman basta nagpatalo si Larry Dizon at sinagot niya ang pagpuntos na iyon ng kalaban ng isang biglang step back jumper sa three-point area. Hinalit noon ang basket na nagpaingay sa mga manonood. Pagdating naman sa side ng Mansalay ay inatake naman ni Mendez ang basket na sinundan ng isang biglaang pass sa labas. Sinambot ito ni Valdez at si Velasquez ay agad na tumakbo papunta rito. Isang extra pass nga muli ang ginawa ni Gerald at sinambot naman ito nang lumitaw sa kabilang three-point corner na si Tuason. Pagkahawak nito sa bola ay parang pinitik lang nito ito papunta sa basket habang nasa ere. Natapos nga ang ikatlong quarter sa score na seventy-one to eighty-eight. Nagwawala na nga ang supporters ng Mansalay ng oras na iyon. Nasa kanila na nga ang momentum at sa kabilang bench ay makikita nga ang pagseryoso sa mga mata ni Coach Gibo dahil wala siyang magawa sa offensive game na ipinapakita ng kalaban, lalo na nang dagdagan ni Magbuo ang scoring sa ilalim ng basket. Isang quarter na lang, sabi nga ni Coach Gibo at si Larry naman na umiinom ng tubig ay napasulyap dito.
Makikita nga rin ang pagod kay Velasquez ng sandaling iyon. Sina De La Rosa at Murillo ay bagsak naman ng kumpiyansa dahil sa ginawa ni Magbuo sa kanilang dalawa. Mararamdaman nga ang mabigat na atmosfera sa parteng iyon ng court at sa ganitong pagkakataon, si Larry Dizon lang ang palaging nag-aalis nito. Nangyari na rin ito noong kalaban nila ang Socorro at si Dizon ay hindi sumuko kahit padihado na sila sa pahuling mga minuto ng larong iyon. May sampung minuto pa tayo. Kasama rin ninyo ang handsomest player ng O M P L. Kaya anong minumukmuk ninyo riyan? Hanggat may oras, may pag-asa. Nakangiting wika ni Dizon na makikitang tumayo na mula sa pagkakaupo. Hindi na raw siya magpapahinga. Maglalaro raw siya ng buong game. Tatapusin niya ang larong ito dahil ito ang gusto niya. Pero paano natin tatalunin, Larry, ang kanilang opensa? Sabi nga ni Coach Gibo at hinaplos naman ni Dizon ang kanyang matilos na baba. Sinuklayan din niya ang kanyang buhok gamit ang kanyang imaginary comb at isang ngiti ang ibinigay niya sa kaniyang mga kasamahan. Ipasa lang ninyo sa akin ang bola. Wika ni Larry na puging-pugi sa kanyang sarili ng oras na iyon. Ang mga kasamahan nga niya ay napangiti na lang ng pilit habang si Neil Velasquez naman ay bigla na lang napatawa ng malakas. Napaseryoso tuloy ang mga kasamahan nila sa bench dahil dati naman daw ay hindi tumatawa si Neil sa mga kalokohan ni Larry. Isa pa nga ito sa mga ayaw sumama rito kapag may mga kabaliwang ginagawa. Dahil kay Larry, napagtanto kong masaya nga talaga maglaro ng basketball. Panalo man o talo. Wika nga ni Neil sa kanyang sarili at tumayo na nga rin siya para maghanda sa pagpasok ng huling quarter. Inilahad na nga ni Neil ang kanyang kamao sa harapan ng kanyang mga players. Nginitian niya rin ang mga ito sa mga hindi pa nawawala ng pag-asa. Wika niya at dito na nga makikita agad ang paglagay ni Larry ng kamao nito sa tapat ng kamao ng kanyang team captain. Dito na nga rin nagsimulang tumayo ang mga nakaupo at itinapat din ang kanilang kamao sa tapat ng dalawang iyon. Unti-unti nga ring napangiti si Coach Gibo at inilagay rin niya ang kanyang kamao roon. Napahigpit nga rin ang hawak niya sa kanyang board. Tama raw si Larry. Hindi pa tapos ang game. Ikaw Dennis, sumama ka rito. Sabi nga ni Neil na tumingin sa dulo ng bench. Napangiti naman bigla si Ibon at pumunta roon. Inilagay nga rin niya ang kaniyang kamao sa tapat ng kanyang mga nakapaikot na mga kasamahan. Nang naroon na ang lahat ng kamao nila ay doon na nga nila ito iniangat pataas ng sabay-sabay na sinabayan din nila ng malakas na sigaw para gisingin ang kanilang diwa para sa laro. Ang baho! Biglang bulalas naman ni Michael Uy at doon na nga nagtawanan sila at napatingin kay Dennis Ibon.
Nagsimula na nga ang huling quarter ng laban at pagkasambot pa lang ni Dizon sa bola ay agad niyang tinirahan ng harapan ang kanyang katapat na si Mendez. Ang mga taga-Baco ay nagwala rin agad dahil doon. Sinimula ni Dizon ang fourth quarter ng kanyang three-point shot. Tiningnan pa nga niya si Ricky na parang nagmamalaki at napangiti naman si Mendez dahil doon. Pagkakuha nga ni Ricky sa bola ay agad siyang tumakbo sa kanilang side. Isang double team defense kaagad ang ibinigay sa kanya ni Dizon at nang ipinasok muli ni coach na si Ibon. Dikitan mo, Dennis. Bulalas kaagad ni Larry at nang marinig ito ni Mendez ay hindi niya malaman kung matatawa ba siya o hindi. Mabilis namang lumayo si Ricky at hinanap si Andrew na iniwanan ni Ibon. Sinambot nito ang bola at mabilis naman tumakbo roon si Ibon na biglang napaupo nang nagpamala si Salome ng mabilis na dribbling. Isang ankle breaker crossover ang kanyang nagawa at pagkatapos noon ay kumana siya ng mid-range shot sa tabi ng kanyang bantay na walang nagawa kundi ang pagmasdan siya. Tiniis ni Andrew ang kanyang naaamoy at napakuyom pa siya ng kamao nang pumasok ang bola. Pagdating naman ng bola sa palad ni Velasquez ay agad na napatakbo si Dizon sa side nila na hinabol naman kaagad ni Mendez. Isang pataas na pasa nga ang ginawa ni Neil at muli nagkaharap ang dalawang magkaibigan sa court dahil doon. Sinabayan din ng malakas na cheer ng crowd ang match-up na iyon. Huwag kang magagalit sa akin, Ricky, kung magagawa naming mag-comeback. Wika nga ni Larry habang hawak ng dalawang kamay ang bola sa harapan ni Mendez. Hindi ko yan hahayaan, pre. Sabi naman ni Mendez na mabilis na kumaliwa habang nakaangat ang mga kamay at kumanan bigla nang hindi pa rin umalis si Dizon sa kaniyang harapan. Papa P, Papa P, Papa P. Sigaw nga ng mga supporters ni Dizon na makikita naman ang pagtingin sa mga kasamahan niyang nakahanda na sa side nila. Si Murillo nga ay agad na lumapit at pagkakita ni Dizon dito ay doon na siya mabilis na tumakbo papunta sa kanan. Naiwan nga si Mendez dahil sa screen ng kanyang kakampi at agad din nga siyang tumalon para magpakawala ng isang quick na tres. Nabitawan na ni Dizon ang bola kaso napakuyom siya ng kamao nang siya ay lumapag. Naabot kasi ng daliri ni Magbuo ang bola kung kaya't mabilis siyang tumakbo sa ilalim ng basket para makipag-agawan sa rebound. Ang mga taga-Baco ay nagwala nang si Dizon din ang nakakuha ng offensive rebound at nang makita niya ang paglibot sa kanya ni Balbuena at Magbuo mula sa likuran ay isang mabilis na bounce pass papunta kay De La Rosa ang kaniyang pinakawalan.
Ang bola ay tumalbog at dito na nga lumitaw ang palad ni Mendez at makikita rin sa labi ng binata ang marahang pagngiti. Ikinaseryoso naman ito ni Larry at huli na nga siya para bawiin ang bola. Biglang ibinato ni Mendez ang bola papunta sa side ng Mansalay at sa pagsalo rito ni Gerald ay siya namang pagharang ni Velasquez dito na napaseryoso na lang sa mga sumunod na nangyari. Ngumiti si Gerald at pinatalbog ang bola papunta sa basket. Nilampasan niya si Velasquez nang gamitin niya ang kanyang bilis. Sinubukan pa siyang abutan nito kaso huli na ito, lalo na nang tumalo na siya papunta sa basket. Isang one-handed dunk ang nagpakawala ng malakas na cheer para sa team nila. Idinakdak nga ni Velasquez ang bola at napakuyom pa ito ng kamao at napangiti sa harapan ng crowd ng Bako. Nakipagsabayan pa rin naman nga si Larry sa ginagawa ng Mansalay. Pinagdadalawahan pa rin nila si Mendez, ganon din si Magboo at si Valdez. Kaso, bigla namang malilibre si Salome na tumaas ang kumpiyansa dahil sa pinamalas ng kanyang mga kuya. Inatake nga ni Andrew ang basket kahit pa si Murillo ang sumabay sa kanya. Nilampasan niya ito at habang nasa ere ay iniwasan din niya ang posibleng block ni De La Rosa ng isang reverse layup ang kaniyang pinakawalan. Sumilbato pa nga ang referee dahil nakakuha pa ang batang iyon ng foul na kinatahimik ng crowd at ikinacheer kaagad ng mga manonood na nasa likuran ng bench ng Mansalay. Sa pagpapatuloy ng laban, sumablay naman nga ang pinakawalang mid-range jumper ni Mendez dahil sa depensa ni Dizon, pero ang crowd ng Mansalay ay muling nagwala dahil si Magboo ang nakakuha ng offensive rebound. Agad nga itong hinarangan ni Murillo at De La Rosa kaso biglang ibinato ni Marlon ang bola sa paparating na si Valdez at isang mabilis sa two points ang ginawa nito nang mag-cut ito sa likuran ng mga big man sa ilalim ng basket. Kumawala rin naman nga muli ang cheer ng Bako nang magpakawala si Dizon ng long three mula sa harapan ni Mendez matapos ang kanyang step back mula sa harapan nito. Hinalit ng bola ang basket at nagkatngitian pa ang dalawa matapos iyon. Masaya ako pre na nakabalik ka na sa pagbabasketball. Natalo mo kami ngayon pero babawian ka namin sa semis o sa finals. Gagawa kami ng adjustments at sisiguruhin naming hindi na ito mauulit. Wika ni Larry kay Ricky nang nginitian lang siya at nilampasan. Asa ka pa pre. Sagot naman ni Mendez at doon na nga makikita sa mga mata ng dalawang magkaibigan ang pagkatuwa.
Bago nga pagpahingahin ni Andrea ang kanyang starters, ay isang highlight play rin ang pinangwakas ni Mendez sa labang ito nang atakihin niya ang basket. Nagawa nga niyang maiwanan si Dizon gamit ang kanyang bilis at crossover. Kasunod din ito ay ang pagtalon niya sa basket na agad namang sinabayan ng kalbong sentro ng Baco. Iniiwas nga ni Mendez ang bola mula sa mga palad ni Murillo at sa paglampas ng katawan niya sa ilalim ng basket ay isang reverse layup gamit ang kanang kamay ang kaniyang pinakawalan ng walang tinginan. Umikot ang bola pataas at sa pagtama nito sa ring ay tumalbog pa ito ng ilang ulit bago tuluyang pumasok sa basket na kinatulala na lang ng mga taga-Baco. Paglapag ni Mendez ay napakuyom pa ito ng kamao at napangiti sa kanyang mga kasamahan na napangiti dahil sa tuwa. Ang iskor nga ring iyon ni Ricky ang tuluyang nagbigay ng trentang kalamangan sa Mansalay laban sa Baco. Napatawag na nga rin ng timeout ang team ng Giants at ang natitirang oras na lang sa labang iyon ay dalawang minuto na lamang. Habang naglalakad palayo sina Larry at Ricky ay nagkalingunan pa nga ang dalawa at napangiti. Tinalo mo ako, pero mas pogi pa rin ako sa iyo, Ricky. Kalmadong wika ni Larry na napagtantong kailangan na rin daw niya magpahinga kung hindi na maglalaro si Mendez. Napatingin na nga lang din siya sa kasabayan niyang si Ibon na pawisang pawisan. Magaling din Dennis ang ginawa mo, sabi ni Larry na ikinabigla naman ni Ibon. Kasunod nga rin ito ay ang biglaang pagkaudwa ni Dizon dahil sa paglakas ng amoy ng kaniyang katabi. Sa natitirang minuto ng laro ay ang mga bench players na nga ang naglaro at sa pagtunog ng huling buzzer ay doon na nga nagtalunan ang mga manlalaro ng Mansalay sa loob ng court. Nagwala rin ang crowd na nasa likuran nila sapagkat nakuha na nila ang kanilang ikapitong pagkapanalo. Malinis pa rin ang record nila at hawak pa rin ng Black Knights ang number one spot sa standings. Tinapos nga nila ang unang pitong laro ng regular games nang walang talo. Tinanggap naman ng Baco Giants ang ikalawa nilang pagkatalo at wala ngang nagawa si Coach Gibo kundi ang pagtatapikin ang balikat ng mga pagod niyang manlalaro. Nakitang-kita na naman ang paglungkot sa mga mata nila. Bawi tayo next game. Bulalas nga ni Larry Dizon na hinubad na ang kanyang basang-basang jersey habang nasa bench. Nang makita naman ito ng mga kasamahan ay napangiti na lang sila ng pilit dahil biglang naglakad si Dizon sa harapan ng crowd na nasa kanyang likuran. Dito na nga napaseryoso ang mga manonood dahil bigla na lang nag-flex ng katawan si Dizon na ikinasigaw ng kanyang mga fanatics. Papa P, ang macho mo! Sigaw ng mga iyon at ang mga kadalagahan naman ay napatili na lang at napapikit. May ilang babae pa ngang binato si Dizon ng empty bottle na naging dahilan para mapatawa ang mga nasa ibaba.
Mula naman sa bench ng Bako ay makikita ang biglaang pagtawa ng mga kasamahan ni Larry dahil sa kaniyang kalokohan. Ang tawang ito rin ang tila bumawas sa sakit na idinulot ng pagkatalo nila sa team ng Mansalay na makikitang nagpunta na sa gitna para magpasalamat sa magandang game. Papa P! Papa P! Papa P! Sigaw pa nga lalo ng mga fans ni Dizon na mga tambay dito sa poblasyon at sinabayan naman ito ni Larry ng paghataw ng kanyang pangmalakasang sayaw na nagbigay ng saya sa mga nakakita sa kanya. Walang hiya talaga itong si Dizon. Hindi ko kaya ang ginagawa ng siraulong iyan. Sabi na nga lang ni Romel Alfante na napatingin na lang sa mga nakaitim ng jersey na nakatayo sa gitna. Kung hindi ba tayo kuya kailangan sa trabaho natin, maglalaro ka pa rin ba ng basketball dito sa atin? Mahinang tanong nga ni Romel sa kanyang kuya Reynan na makikita ang pagngiti habang nakikita ang pagtawa ni Larry at Ricky nang magkamay ang dalawa sa gitna ng court. Oo naman, hindi ko pa rin naman kakalimutan ang pagbabasketball. Pero sa ngayon, masaya akong ang mga kaibigan natin ay naglalaro pa rin ng basketball. Masayang wika nga ni Reynan at si Romel naman ay napatingin sa isang grupo ng mga kalalakihan na tumayo mula sa kabilang side ng audience area. Nakilala nga niya kagad ang isang naroon. Pati si Carlo nagbalik uli sa O M P L. Sabi nga ni Romel sa kanyang sarili at napangiti na lang din siya na inalala ang panahong naglalaro pa siya sa C U at Sisa. Nakakamiss ding tawaging best point guard ng C B L. Hintay na lang natin sila sa may entrance. Parang nahihiya rin akong lumapit kay Ricky. Natatawang wika pa nga ni Romel at si Kier naman ay makikita rin ang pagngiti dahil nakita niyang masayang naglalaro ang kanyang mga kasamahan dati sa Sisa na sina Ricky at Larry. Gustuhin man niyang makalaro ang mga ito sa ganitong liga, pero tila wala na sa kapalaran niya ang mangyari iyon. Salamat sa magandang game. Bulalas ng dalawang team sa gitna na sinundan naman ng malakas na palakpakan ng mga manonood. Salamat din po Miss Andrea. Masayang wika pa nga ng mga players ng Bako na ngiting-ngiti nang makita ang magandang coach ng Mansalay. Si Coach Gibo nga ay lalapitan pa sana si Carlo Tuason pero pinangunahan siya ng kaba. Pinagmasdan na nga lang niya ang taong iyon at hindi na ginawa ang kanyang paglapit dito. Masaya akong makita kang muli Sniper Katie sa loob ng court. May representative pa ang henerasyon natin sa ligang ito na kung saan ay mga bata na ang nangunguna sa paglalaro.
Baco Giants five two ninety-two, Mansalay Black Knights seven zero one hundred twenty. Larry Dizon, forty-four points, two assists, one rebound, three steals, one block, and two turnovers. Neil Velasquez, eighteen points, thirteen assists, five steals, and four turnovers. Jimmy De La Rosa, ten points, nine rebounds, one steal, one block, and five turnovers. Ricky Mendez, twenty-three points, seventeen assists, five steals, and seven turnovers. Carlo Tuason, twenty-three points. Marlon Magbuo, twenty-one points, two assists, thirteen rebounds, four steals, five blocks, and three turnovers. Gerald Valdez, nineteen points. Andrew Salome, fourteen points, five assists, and two steals. Dwayne Alcoba, twelve points. Ang balance scoring ng Mansalay players ang nagbigay ng lakas sa kanilang opensa. Lalong-lalo na nga ang pagsibol ng isang bagong opensa na magmumula naman sa ilalim ng basket na tiyak na paghahandaan na rin ng mga susunod nilang makakalaban sa isang taon. Isang easy win para sa Mansalay ang labang ito kung iisipin. Isang madaling panalo laban sa isa sa mga top teams ng liga ngayong taon.